Mag-iiwan pa ako sa inyo ng...
Salamat ah. Salamat.
Ha? Okay ba yun?
Maraming salamat ah.
Mahilig ba kayo sa siomai?
Oo, yun yung paborito ng mga <laughs> Oo.
Paborito ng mga bata. Ang unang regalo ko para sa inyo ay negosyong Siomai Nila Franchise Business! Ito kinakain natin ngayon ay para sa iyo na. Pangalawang regalo ko para sa inyo ay ang grocery package para sa buong pamilya! Pero may additional akong regalo para sa iyo, para tuwing napapagod ka at naglalako ka na mahigit 10 oras, pag uwi mo, makapahinga ka. Kaya may regalo pa akong bagong mattress para sa iyo. Diba? Sa mga mattress at mga pangtulog, gamit sa bahay. Sige, meron kayong mga bagong higaan. At di pa nagtatapos dyan. Para naman sa inyo, mga bata, para naman mabawasan yung iniisip ng mga magulang nyo, pambili ng mga school supplies ninyo. Alam ko, bakasyon nyo ngayon, pero para sa darating na pasukan, may inihanda ako mga school supplies para sa inyo. Tingnan mo yung mga school supplies para sa iyo. Ano masasabi mo dyan? Oh? Hindi na sila bibili sa susunod na pasukan. Kompleto na kayo ng mga bag, libro, notebook, ballpen, at iba pang mga kailangan nyo sa eskwelahan.
Ay, bibili, oh. Dami na yan.
At para makatulong sa lumalaking pamilya ni Mang Randy at bilang salubong na rin sa kanilang bagong bunso, ito, regalo ko po para sa buong pamilya. At dahil alam ko rin na manganganak na ang iyong asawa, Randy, na si Joby, eh hindi ko kakalimutan yan at sasagarin ko na ang aming regalo. Gusto kong sabihin sa'yo, Joby at Randy, na sasagutin ko yung panganganak ni Joby. At hinahanda ko na yung mga gamit ng inyong susunod na baby. Ilabas na yung mga gamit ng baby. Ano ba? Babae, lalaki?
Babae.
Babae! Kung sasagutin ko yung panganganak, yung mga gamit ng bata, inihanda ko na. Para paglabas, ready na siya, Joby.
<laughs> Maraming salamat, SB.
Ha?
Maraming salamat ako Sam. Malaking tulong sa amin na rin.
Laga? Masaya ba kayo?
Masaya ho. At aking buong pamilya. Ito.
Naiyak na si Joby.
<laughs> Ano lang po, matuwa lang po.
Ngayon lang ba kayo natulungan ng ganito karami?
Isang buhos, oh,
Isang buhos, no?
napakasarap po sa pakiramdam.
At syempre, palapit na po ng palapit ang Pasko. Gusto ko maging masaya ang Pasko at bagong taon nyo. Kaya bago tayo magtapos, pagtapos ng lahat ng itong mga regalong to, meron pa akong panghuling regalo para sa inyo. Pero hindi ko nasasabihin sa camera, ibubulong ko na lang sa inyo, ha? Para hindi marinig ng mga tao. May bago ha, para ito, pamasko ninyo. Mag-iiwan pa ako sa inyo ng...
Salamat na, sir. Salamat.
Ha?
Maraming salamat na.
Okay ba yun?
Maraming salamat sa tulong niyo po at sa inyong programa. At ay nahagip ako ng tulong sa inyo. Papasalamat ako kay Kuya Sam Verzosa at saka sa SB staff ho. Malaking tulong ho sa amin na rin, kwan, sa gaya ng asawa ko, kumpleto na sa gamit ng mga anak niya. Wala nang problemang iisipin pa, at saka sa darating na Pasko at bagong taon ay meron namang maihahanda. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyo, sir.
Pero hindi pa tayo tapos, Mang Randy, dahil may huli at personal pa akong regalo para sa'yo. Ako dapat magpasalamat sa iyo, Randy at Jovi, dahil sa inyo marami kayong mai-inspire na mga kababayan natin dahil sa pagmamahal mo sa pamilya, sa sipag mo, umulan, umaraw at kahit bumabagyo, eh nagsisipag ka para sa pamilya mo. Kaya nga bago matapos to, meron pa akong regalo personal para sa'yo. Dahil analog yung cellphone mo, gusto kitang iwanan ng isang smartphone para sa'yo, ha?
Maraming salamat, sir. Napakalaking tulong sa amin talaga itong naibuhos niyo sa aming tulong sa pamilya ko. Unang-una sa inyo, sir, tsaka sa inyo ang bumubuo ng staff niyo po. Tsaka kada uwi ko sa, nauwi ako sa bahay, sir, talaga nanonood ako ng programa niyo.
Sa Maraming salamat.
Sa totoo yun.
Ah, so napapanood mo na.
Pinanonood ko kayo nang nakita ko yung natutuwid ko sa ilog na ganyan. Kaya natutuwa na ito, ang bait pala ni Sir SP ko. Sana pagkakataon na ako'y nagkaganyan eh, matulungan din ako.
Yung
Hindi naman na wala yung nangyari. Nangyari nga po. Maraming salamat po.
galing, no? So napapanood mo ako dati?